Labis ang nadaramang kalungkutan at panghihinayang ni Merla Nato ng Purok singko, Barangay Calabidongan, Camalig, Albay matapos na maabo ang mga ipinundar nilang mag-asawa dahil sa sumiklab na sunog sa kanilang bahay nitong Martes ng gabi. Kwento ni Merla, bago ang insidente, nagpatay sindi muna ang supply ng kuryente sa kanilang bahay hanggang sa bigla na lamang na may umapoy na hindi na nila naagapan pa.
Di ko ani, madam, lubos matanggap. Kasi di nangyari sa amin. Kalay, kalay titipon. Magkapabalay sana kami. Kina, sa, sa, sa da, minuto sana wala na, wala na kami estaran.
Kahapon ay personal naman na nagtungo at nagpaabot ng tulong ang Ako Bicol Party-list sa pamilya Nato. Bitbit ng grupo ang labing limang kilong bigas, mga damit, kumot at iba pang kagamitan para sa mga biktima.
Mahirap, madam, mahirap talaga. Hindi na di ko isip kung paano kami mag-phone. Dahil ayo mag-eskwela sa mga atos ko. Kina mga gagamit na sa eskwela mabadon, naubos, ora sinda gamit.
Hangad ng partido na maibalik ang sigla at lakas ng loob ng pamilya upang muling makatayo at magsimula ng panibagong buhay. Pinaalalahanan din ng Ako Bicol Party-list ang publiko na maging maingat sa paggamit ng kuryente at iba pang mga gamit na maaaring maging sanhi ng sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.